Hello everyone! So for today's mini vlog, gagawa po ako ng orange juice ng aking alaga. So ayan. Wala kaming juicer dito. Wala ding yung grater ng lemon. Kaya ang ginagamit ko is yung glass. Tapos ito, yung gaganunin mo lang siya. So, pakita ko sa inyo. Ganyan lang guys, kasi alam mo naman tayo mga Pinoy, matalino. So, ayan. Gawa tayo ng orange juice ng aking alaga. At saka syempre sa akin na rin, di ba? Tapos, mayroon akong glass na isa. Tapos, strainer. Kasi i-straw lang niya. Hindi niya iniinom guys. Direkta sa ano. Kasi di niya ma... So, ayan. Ito ulit. Awa ng Diyos, nag-work naman. <laughs> 6 na orange yung isang baso na para kay Lola. So, ayan, oh, look. Talino tayo eh. <laughs> Yung tayo mga Pinay. Talino tayo eh. Simot naman yan guys. Parang gumamit ka rin ng ano, yung juicer na umiikot. Anuhin natin to. Kasi kailangan kasi pag hindi ko yan sinala, hindi lulusot sa ano niya, sa straw na maliit. Maliit lang kasi yung straw. Tapos yung pulp, ayan, pwede nyo pang kainin. Kinakain ko yan eh. Masarap yan. <laughs> Masarap yung pulp na salin ulit natin. Isa't kalahating orange na yan eh. So, ito. Basta tatlo. Pag malalaki, tatlo kay Lola, isang baso. Siyempre, gagawa din ako ng sa akin. <laughs> Diba? Ako ba mawalan? So, ayan. Piga-piga lang. Tiyaga-tiyaga.
Bigyan ko siya ng samuli at saka ano na lang. Aywa yumma, sway. Ana sawi asir? Tali na naman. Basta yan magtawag eh. Kahit alam niyang may ginagawa ako. Hirap, guys, mag-alaga ng 106 years old. Sway, sway yumma, ana sawi asir? Sandali nga, guys.